160 kilos. First harvest, second harvest, 260 kilos.
213.
213, and third harvest is 260 kilos mga idol. Yan ang ating pipino. Alright. Harvest time. Ayan. So ito yung ating mga klase mga idol, 20 pesos per kilo. Yan yung ating class B. Magkano, Mar?
Ang
Ang kilo?
20.
Ang class B, 10 pesos per kilo mga idol.
10. Yan, plus B kasi marami.
Ayan, kasi maraming class B mga idol. So dito tayo mga idol. So ito na yung ating pipino na ginawa nating kural. Kung saan mga idol, yan, extra lang to na income sa ating watermelon. Yan oh, sobrang init na, grabe. So mag alas 12 na. Yan, katapos lang po natin mag manual pollination dyan sa ating watermelon mga idol. Oh. Yan, kung makita niyo po sa unang part ng ating video mga idol. Yan, and ito na yung ating pipino. Yan. So harvesting time dito sa ating pipino mga idol. Yan. So sa wakas, yan, medyo marami tayong class B sa ngayon dahil kahapon lang po tayo inabot ng ulan dito. Yan, wala talagang ulan, almost 2 weeks. Yan, sa unang video natin mga idol kung saan yan, bitak na po talaga ng lupa. At the same time, yan, nag-abuno tayo dito kasi nag-ulan na po siya kahapon. And harvesting na tayo. Kasama pa doon mga idol, oh, ginawa natin kural. So sa mga wala pang idea na mayroon garden, like yung mga malawak na garden at saka naglagay po kayo ng kural. Halimbawa kung marami po mga intruders na hayop sa inyong area, lalo na yung kambing. Yan mga tao, yan pwede nyo pong gawin itong kural. Yan. So yan oh. Kural po natin yung pipino. So extra income po natin. Yung harvest natin. Yan. Konti-konti yung harvest natin. Yung mga bunga niya sa loob mga idol. Yan. So mga idol, so isa sa mga nakakapagpapa-inspire sa ating mga farmers usually tayo is kapag mahal yung presyo, like ngayon po is 20 pesos yung presyuhan mga idol. So please comment down po mga idol magkano ang presyuhan ng pipino sa inyong lugar. Sa amin 20 pesos is a good price. So before is 8 pesos lamang po, so almost break even lang kapag nasa 8 pesos per kilo. So pag 20 pesos per kilo mga idol yan, ginansya na po yan siya mga idol, lalo na pag maganda yung bunga ng mga pipino ninyo. So sa Luzon po ngayon, yan kawawa naman po talaga. Yan, grabe naman, sobrang daming damage po ng area doon. So almost lahat ng mga gulay I think doon magiging magmahal po mga idol dahil sa sobrang daming na damage sa bagyo na sunod-sunod, super typhoon pa. Yun. So dito sa atin sa Mindanao, swerte po tayo. Yun nga lang, almost 2 weeks din naman na walang ulan.
Ang problem, yung pipino natin is medyo humina yung buwelo. Pero soon, after siguro mga ilang araw dito, dahil umulan na po siya oh. Yan, medyo basa na yung lupa natin. Yan, sana umulan pa ulit. Dumadami yung bunga. Pero yan oh, hindi pa talaga like ito oh. Medyo dry pa talaga yung lupa oh. Yung mga ganito oh, hindi pa nabasa ng ulan. Yan, dry na dry pa. Pero sana gumanda pa to dahil umulan na po siya kahapon. And mamaya sana umulan din oh. Medyo nagkulimlim na. Yan, so ganyan lamang po mga idol. So pipino natin, yung koral nyo gawin nating harvestan ng pera, mapagkakita natin ng pera. Yan. May buyer pa tayo, Mar? Yan, so ito na yung class A natin yan, Mar.
Marami tayong buyer. O ito.
Class A natin. Yun yung class B natin. Marami tayong class B mga idol. May 100 kilos kaya ito, Mar?
Ang class A.
Makuha nila ngayon. Lahat.
Meron to.
Meron mga 100 kilos. Sa ano kasi no, yung marami pong class B mga idol. Ito yung class B pag mga deform. Yan, dahil sobrang init. Almost 2 weeks walang init. Yan. Almost. Baliktad pala. Almost 2 weeks na walang ulan at init talaga mga idol. So kinulang ng tubig yung ating mga watermelon. Yung nilagay nating mga abono is hindi na-absorb. Kaya ganito oh.
Pipino.
Hindi balance, Mar, no?
Hindi.
Yan, so ganyan. Ito yung iba. Pero itong letter C, bakit kayo mag letter C siya, Mar?
Meron din yan. Kulang yan sa tubig. Tsaka hindi niya ma-absorb ang abono.
Hindi ma-absorb ang abono, no?
Hindi siya makapag expand.
Ito din naman, nasobrahan din naman ng expand to.
Ayan siya. Naiwanan yung nakaraan yan. Ayan.
Naiwanan nung pag last harvest. Ito pa oh. So dapat araw-araw talaga ang pag-harvest mga idol. Kasi kung hindi sa araw-araw, like ito, pag naiwan, reject na rin to, Mar, class B.
Ano yan.
Ayan siya mga idol ha.
Pero sa mga mall, kinukuha yan ng mga mall.
Kinukuha ng mga nagmumol mga idol. Yan, at saka ito yung ating class A mga idol. Yan. Pag straight, yan, okay. So, sobrang init na. So, ang maganda dito kapag meron kang ma-harvest na 100 kilos like yung before is nasa 260 kilos. Kung ang presyohan is nasa 20 pesos, meron ka ng 5,000 sa isang harvest mo lang kasi araw-araw naman ang harvest yung ating pipino. So, ika-apat na harvest na natin ngayon. Tama ba, Franz? Ika-apat, Franz?
Oo.
Mabilis lang i-harvest, Franz, pipino.
Mabilis lang.
Unlike nung unang area natin, no, na mahirap.
Damuhan. Marami bunga yan.
Maraming damo.
Marami talaga bunga yan.
Maraming bunga din.
Umabot yun ng 500.
Pero ito kasi tatlong lata, no?
Apat din to.
Apat din. So, ang variety po natin is Legacy po mga idol at saka Megacy.
Same lang ng dami to sa nakaraan sa Kabila.
Ang ano lang dito is hindi tayo inulan dito, Mar, no?
Doon, ulan yun lagi. Tsaka matubig, ano doon, sakto sa tubig doon.
Sakto sa tubig. Yan, may mga magko-comment po kasi mga idol na like somewhere in Luzon, no, tsaka Visayas, no? Sobrang maulan doon, almost araw-araw na kasi sa buwan pa lang ng November 17 pa lang ngayon, no, apat ata na bagyo na yung lumapastangan dyan sa Luzon. So kawawa talaga yung mga farmers natin dyan. And super typhoon pa halos. So dyan po lahat nahihigop yung mga clouds dito, hinihigop po ng bagyo papunta dyan, kaya hindi po siya nag-ulan dito. So good things lang kahapon is umulan dito, kaya yun, ganun po siya mga idol. Yan, oh. Hindi kasi siya maakyat ng tubig dyan banda, no. Yun. So kaya siguro after siguro mga 2 to 3 days from now, maganda na yung mga bunga, Mar, no? Class A na naman mga idol. Yan, ganyan na siya, oh. Yan. Dami na. So ito yung crops na mabilisan lang kasi 25 to 30 days start ka nang mag-harvest. Like ngayon, 1 month na yung ating watermelon. Nag-start na rin po tayo ng harvest dito sa watermelon, pakwan. Mali pala. Pipino pala mga idol. Yan siya na. Ganda pa yung mga kasama natin. Mag-harvest. Mas mabilis na siya i-harvest, Mar, kaysa sa sili, Mar.
Ah, bilis to.
Ah, sili, dalawang araw pa, no?
Ang sili, isang araw mo, maabot lang ng 150 to 200 lang pinakamataas na harvest. Ito, 200, isang oras lang to. Tatlo kayo.
<laughs> Kaya kung umaga, mabilisan lang 30 minutes tapos na.
Tapos na.
Mabilis din siya i-classify. Yan mga idol.
Sa sili, malito-lito ka pa pag-classify.
Oh.
Malito-lito ka pa. Ito, hindi ka na malito. Lalaki.
<laughs> Yan lang ang maganda sa pipino. Ang pinakamahal na presyo ng pipino dito sa Mindanao ay 60 pesos. Pero shout out mga idol dyan sa Baguio, 80 pesos daw yung kilo doon ng pipino, Mar.
Abutan natin yung pinakamataas dito sa South Cotabato is yung 35.
Pero wala tayong harvest.
Pero wala na. Nung nakaharvest na tayo, dalawang sako, isang sako.
Wala na.
Pero yung bunga na pipino natin, malalaki na to.
Oo, ganyan na.
Kasi nga tag-init nun, straight. Ano na yun, year 2022 ata natin yung tinanim.
Yan. Ano yun, 40 pesos yun, Mar. Nung nag-drip irrigation pa tayo.
40. Tapos nag-ampalaya tayo noon ng 60.
Pero dito sa ngayon mga idol, 20 pesos po ang kilo ng pipino.
Mataas na to, nakaraan.
Yan.
7.
Good price na po yan, 20 pesos mga idol.
Pero marami tayong class B sa ngayon, Marno, dahil sa init.
Class B na ano.
Maraming class B, Franz, Mel.
Oo. Ano?
Ayan, oh.
Itong gas niya. Ito ulo.
Mahaba, no? Ayan. Fourth harvest ng ating pipino.
At diyan, lima.
So wala po tayo halos expenses dito. Buto lamang po mga idol. Yung buto ng pipino is nasa 1,000. So apat na lata, 4,000. And then, yung sobra kasi na abono natin sa watermelon, yun din yung pinag-abono natin dito.
Kawayan 600.
Kasi, kaya hindi po siya counted. Yung spray din po doon sa watermelon, yun din po ang pagdating dito, ini-spray. So almost extra extra lang din na spray yung ating pipino. So ang counted lang talaga dito ay yung buto niya. So kasama po ito sa financing ng watermelon. Kaya yan, decoration lang po yan kasi mga idol na parang koral. Yun nga lang, gusto din natin mapagkitaan na yung koral is may income din. So at least nakajackpot tayo ng 20 pesos per kilo. Jackpot. Ano. Yan.